Magandang umaga po sa inyo lahat, mga minamahal ko, mga tagapakinig ng salita ng Diyos, maging sa mga kapatiran at sa mga taong makikinig pa lamang ng banal na salita, mga bago pa lamang. Naway hipuin ng Diyos ang inyong mga puso't isipan, buksan ang inyong mga espiritual na kaisipan, upang makilala niyo siya ng lubusan. Makilala niyo ang katotohanan at nang lumakad po kayo sa daan ng Panginoong Hesu Kristo, na kung saan siya ang tanging daan ng katotohanan at ang buhay. Salamat po sa umagang ito. So ito po ang ating topic. Kanino natin maitutulad ang pagdating ng Panginoon? Yan po ang ating topic. At ang paghuhukom. Ito po ay napaka-importante para sa lahat. Kaya makinig po kayong mabuti. Ayon po sa banal na aklat ng Diyos, ang Biblia. Naalala niyo po ba noon na bago gunawin ng Diyos ang Sodoma at Gomora? <clears throat> Di ba't nagpadala muna siya ng anghel at siya mismo ay bumaba upang tiyakin kung ang mga sumbong sa kanya ng anghel ay totoo, na sobrang sama na nga ng tao dito sa Sodoma at Gomora, na halos wala nang iniisip na gumawa ng mabuti. Puro kalaswaan, kasakiman, galit, at masasamang hilig ng katawan. Biruin mo, lalaki sa lalaki ay nagtatalik, na mahigpit na ipinagbabawal ng Diyos na isang napakasama sa paningin niya. So ngayon, ang punto po dito ay bago gunawin o gunawin ng Diyos ang kanyang mga balak sa isang lugar, tinitingnan niya muna at tinitiyak niya kung talagang masasama na ang mga tao rito at kung ayaw magbago, at saka niya gagawin ang paggunaw dito. Katulad po ng ating panahon na kapag napakarami ng masasama at hindi gustong magbago, sinusunod ang sanlibutan. Ibig sabihin, lumalakad sila ayon sa hindi sa pita ng laman, yung mga kanilang mga hilig lamang at hindi walang hilig sa kabanalan, imbes na sundin ang ating Diyos. So makinig dapat po ng salita ng Diyos at ipamuhay ito. Doon lang gagawin ng Diyos ang paggunaw sa ating mundo <clears throat> kapag marami na pong masasama.
Gugunawin ng Diyos ang mundo sa langit at lupa na nakatala na sa Biblia. Mawawala po ang langit at ang lupa at may darating po na bagong lupa, bagong langit at lupa. Ito po ang bagong Jerusalem na bababa mula sa ating Diyos, na mangyayari po talaga dahil ito ay kanyang sinabi na gugunawin ang mundo. Yan po ay nakalagay sa pahayag sa huling part ng Revelation ng kanyang banal na aklat, ang mabuting balita, ang Biblia. Iyan po ang mangyayari sa bandang huli. Kaya hindik-hindik po ito. Darating muna siya at ang kasunod nga ay ang paghihirap ng mundo. Nandiyan na ang rapture na tinatawag, ang pagdagit sa mga mananampalataya, at ang paghihirap na mararanasan na hindi pa nangyari mula nang likhain ang sanlibutan, at hindi na mararanasan pa. Kaya binalaan na ang lahat ng tao na magbago at maging handa. Ibig sabihin na maging handa ay sundin natin po ang ating Diyos. Gawin ang mabuti. Lumakad ng may kabanalan sa tuwid na pamumuhay. Gumawa ng mabuti sa araw-araw. Makinig ng salita ni Jesus o salita ng Diyos. Palaging manalangin ilang beses sa isang araw at magbasa ng Biblia araw at gabi na kung saan dito natin matututuhan na sundin ang kalooban ng Panginoon. Dahil ang Espiritu Santo ang magtuturo, magtutuwid sa isang tao upang magbago at maging banal at nang lumayo o huwag gumawa ng masama. Dahil nga sa kapangyarihan ng Diyos. Kaya nga hindi pa niya ginugunaw ang mundo dahil binibigyan pa niya ng pagkakataon ng magbago ang isang tao, tayong lahat ng mga tao na gumagawa ng masama upang magbago, na kung saan ay makikilala ng lubusan si Kristo Jesus, na siyang magiging gabay natin sa paglakad sa tuwid na pamumuhay, at nang makapasok po tayo sa kanyang kaharian, na kung saan ay wala nang paghihirap, wala nang mararanasan na sakit, stress o problema, o walang kamatayan. Ang lahat ay lilipas na at babaguhin na ng Diyos. Makakasama na ang mga leon o mabangis na hayop ang mga tao. Wala nang masasama na makakapasok sa lugar ng Diyos. Sa bagong <clears throat> Makakasama na ng mga tao ang ating Diyos. Aawitan siya araw at gabi ng kanyang mga hinirang. Ang lahat po ng tumanggap at nanalig sa Panginoong Hesus at gumagawa ng mabuti ay siyang makakapasok sa kaharian ng Diyos, ang sumusunod sa ating Diyos. Masaganang buhay na walang hanggan. Buhay na walang hanggan po ito ang mararanasan ng lahat na makakapasok sa kanyang kaharian. Iyan po dapat ang isaisip natin, ang mga bagay na makalangit na ipinangako ng ating Diyos Ama na nasa langit. Kaya binalaan na po tayo na magbago at nang hindi maparusahan sa apoy ng impyerno. Tandaan po natin na walang hanggang paghihirap ito at wala nang pagsisisi dahil huli na ang lahat kapag hindi po tayo nagbago. Kaya tinuturo po ng Biblia ng ating Diyos na magbago po tayo, sundin po natin siya, gumawa ng mabuti sa araw-araw at tumulong sa ating kapwa. Naway maging aral po ito sa atin. Iyan po ang pinapahiwatig ng ating Diyos para sa lahat. Kami po na tumanggap kay Jesus na binigyan ng kanyang Espiritu Santo ay may kaisipan ng Diyos. Sa mga pinagkalooban ng Diyos, ito'y kanyang ipinahayag. At saka naman namin ipinapahayag sa lahat, sa mga tao, upang mabatid ng mga taong walang tunay na pananalig sa Diyos, mga taong hindi gumagawa ng mabuti, o minsan lang gumagawa ng mabuti, mga taong mga plastic, mga taong hindi sumusunod sa ating Diyos, mga pasaway, mga taong walang hilig sa kabanalan. So, yung ibig pong sabihin ng may hilig sa kabanalan, palagi po siya nagdarasal, lagi niyang nasa isip ang salita ng Diyos na sumunod lagi sa Panginoon. At magpagawa <clears throat> at walang hilig sa kabanalan at mapaggawa ng masama. Yan po ang ayaw ng ating Diyos. Kaya gusto niyang magbago po tayo. Kaya binigyan niya po tayo ng pagkakataon. Habang may buhay pa po tayo, ay alamin po natin ang kanyang kalooban. Makinig sa mga nangangaral tungkol kay Jesus. At dahil dito ay makakalakad na ang bawat tao sa daan ng Panginoon. Sa mga nakikinig, nagsasagawa ng aral ni Jesus, mga nananalig at tumanggap sa Kanya, na kung saan ay pinagkalooban na maging anak ng Diyos. So, yun lamang po ang ating topic. Salamat po sa lahat ng nakikinig ng salita ng Diyos. Nawa hipuin niya ang inyong puso. Buksan niya ang inyong espiritual na kaisipan sa mga bagay na nasa langit.
Ang kanyang kalooban at ating sundin. At nang makamtan po natin ang buhay na walang hanggan na kanyang ipinangako. God bless po sa lahat. Magandang umaga po.